Ang galing po mga katropo. Alam niyo po ba kung anong klaseng root crops yan? Yan. Yan po yung root crops na napakahalaga sa ating mga katutubong Aeta. Alam niyo kung bakit?
At uh,
Kasi bukod sa nakakain na siya, eh pwede pang gamitin sa halaman. Yan po yung ginagamit nila. Tay, ginagamit mo, di ba ginagamit mo yan sa palay?
palay.
Ngayon gagamitin mo siya sa mais.
Kung kinakain ng daga yung palay, ito tatakbo lahat.
Sa paligid.
Yung paligid. Amoy na lang, hindi na pupunta yung daga.
Kahit amoy lang.
Amoy lang.
Tapos ngayon gagamitin natin yan sa mais.
Amoy.
Gagamitin natin, kakatasin natin, tapos i-spray.
Eh,
O yun, dahil meron na kaming uh, pang-spray, ang gagawin po ay kakatasin. Tol, pwede mo ba pakita sa akin kung gaano kakatas yung kalot?
makata.
Makatas. Yeah.
Uy, may tubig yan.
Ngayon, tay, ngayon ko lang na-realize na hindi lahat ng makatas ay masarap. Kasi yan pong kalot ay gagamitin natin para sa uod yan. Ah, pang i-spray natin. Ayun ang katas, oh. Pero yan ginagamit din nila yan sa kalabaw. Pag halimbawa ang kalabaw eh nangangate, may sugat, ginagamit din yung katas niyan, pinakagamot.
Oo, may uod, may sugat. Ginagamit.
Kaya napakainam na itong kalot na to para sa mga halaman. Tapos ano ha, masarap yan, natikman ko na yan. Kaso nga lang, yung proseso niyan medyo matagal.
Matagal, tatlong gabi.
Tatlong gabi tay,
Ba, tatlong gabi bago luto, ibabad sa tubig, isang maghapon, kakain ka na.
maghapon. Mm. Saka ang isa pang uh, mapapansin nyo sa kanila, yung kanilang abilidad, lalo na sa paggayat.
Ay, ito, ito mo.
Tingnan nyo, buho siya, ang ginawa sa buho, nilagyan ng butas dito.
Oh, teka na.
Medyo malaki lang sa kanya, kaya medyo ang nangyari is medyo makakapal. Kila tatay medyo maliit, medyo maninipis. Ayan o.
Manipis.
Mm. Para mas madali siyang katasin.
Ika maka tama ispiri.
Kasi pag hindi ginayat siya, uh, hindi siya madaling katasin, medyo mahirap. Kaya kailangan gayatin.
Alimati panulo nin.
Kaya tapos i-spray siya dito sa ating mga alagang mais kasi meron silang mga tanim na mais dito.
Oni vitamin arepa sina nati panulo.
Tapos yung kambing, uh, babalik muna sa kanilang mga bahay pag in-spray itong mais. Maluwang-luwang yan, oh. May natira pa ba kayong binhi dyan tayo ng mais?
Hindi, nahapon, nakatanim na
Na itanim na ni
Ah, nakatanim na.
siya.
Mm. Kasama natin ngayon si Nicole, si Patrick, saka si <clears throat> si Darlene. <laughs> Isa pa nga, isang sample nga yan. <laughs> Ayan. Tapos syempre mga kababayan natin. Pinakita sa atin uh, kung uh, ano ang pakinabang ng kalot o nami sa kanila. At syempre, uh, kung tayo eh nasa bundok, pwede rin natin gawin yung mga ginagawa nila. Kasi sa bundok lang po, eh makakahukay kayo ng nami o kalot. Tapos kakatasin yan tol, no? Ah, doon sa may ano na, sa may nakasahod doon.
Ilagay sa, ilagay sa timba.
Ah, sa timba. Ayan. Sinako na.
Para magbabanlaw lang ng damit, no? Oh, kakatas eh.
Piga-piga.
Pero yung katas talaga ang pinakakailangan namin dyan eh.
Tutubigan din siya.
Mm. Tapos saka pang i-spray. Medyo maluwang kasi itong ano na to, i-spray yan eh.
Sprayan. Wala doon pa sa dulo.
Kasi, anong nangyari? Tol, di ba bumili ka ng gamot sa Kabayanan? Hindi kinaya. Hindi kaya ng gamot na ginamit namin. Kaya sabi ni tatay, yung kanilang pamamaraan na lang daw yung gamitin namin, yung gawin namin. Kasi yan talaga pamamaraan nila eh. Kasi iba yung, <laughs> parang iba uod dito sa bundok kaysa sa kapatagan eh.
Kaya nga.
Yung uod dito sa bundok, tinatawanan lang yung nabibili natin pang spray sa kapatagan eh.
<laughs> Sabi niya, yan lang ba yung kaya niyo?
<laughs> Kaya ito, ginamit na ni tatay yung kanyang sikreto.
No.
Uh, uh, maproseso, pero sabi ni tatay, eh, epektibo daw yan.
Ma maproseso lang.
Uh. Uh, baka gusto nyong maggayat, palitan nyo naman si tatay ko. Oh, sino ba pwede pumalit dyan? Oh.
Oh, oh, oh.
Oh. Oh. Oh. Hindi nyo ba nahalata, ano? Oh. Mm.
Hahahay.
Ah, tinuro na lang ni tatay sa kanila yung gagawin para ituloy na lang.
Oo nga eh.
Kasya na kaya yan? Ayan, abangan nyo po kung ano magiging resulta nung kanilang ano ginagawa.
Tub oh, sa bagay, may tubig din, no?
Mm. Sana maging epektibo para yung mais natin ay gumanda.
Hmm.